Ayan, kaway ka na lang. Hi! Laboy kami. Ayan, nag-jeep lang kami, guys. Nasa Baras na, malapit na kami sa Tanay. Maki-birthday lang, batiin lang namin yung pinsan namin. Biglaan lakad. So, sorry po, na-absent sa LS. Maya bawi ako, guys, sa mga premiere ninyo. Ayan, nag-commute lang kami kasi wala kaming kasama, mga busy sila. Ay, ang pangit. Binabalot ko yung kamay ko, mapdi eh. Oh no. Ayan na. So, andito kami ngayon sa Tanay Church. Dumaan kami saglit, guys. Ayan. So, ayan. So, andito kami ngayon, guys, sa Tanay Church. Siya umakyat dito, guys. Try namin umakyat. Makahipo man lang kami dito ng mga santo. Dito po ito sa Tanay Cathedral. So, ang dilim. So, ito po yung likod ng altar. So, yun guys, naggrocery lang kami dahil first time namin makapunta dito sa Tanay. So, invited lang kami sa birthday ng aming pinsan.
Oy, antayin mo ako, huwag mo ko iwan. <laughs> So, yan siya guys, yung cathedral dito sa Tanay. Tricycle na kami. Ayan. Sa tricycle lang kami papunta doon. Laboy, ang mga laboy. Pagdating doon, kakain din lang naman.
Ito sa ano, sa ibang tricycle doon, magkano sinisingil sa inyo?
Ano. 30.
Ha?
30.
30, ba, wala pa ako sa inyo 30. Hanggang doon.
<laughs>
Pwede pa ba?
Nasa bundok na kami guys. <laughs> Sabi ko, nasa bundok na kami. Nasa bundok na kami. San kami nagsususuot, ano? Yan. Malayo ng biyahe namin na kahon na. Yan. Mga eskwelahan dito ba? Mga high school na yan?
Elementary.
Oo, doon sa unahan, ano? Yan, nasa kabundukan kami. Laboy. Napakalaboy.
Tayo dito tayo. Ha? Shortcut tayo. Tara,
Ayan guys. Sa bundok na naman kami ng Tanay. So, sinundo na ng motor. <laughs> Susuot na sa kawayan na, nahuhulog na ako paharap. Uy, may bahay na. Ang dami ng bahay, oh.
Dami na yan ta.
Ha?
Ang dami.
Tagal ko na nga hindi nakarating. Ang dami ng bahay. Ay, hindi na siya nakakatakot, ah. Ang dami na, oh. Hala.
Mga taga
Oh, may pansit.
Wala, ang pansit, isang kilo't kalahati.
Ay.
Yan na nga lang, oh.
May pulutan kami. So, tagay-tagay tayo, guys. Ayan, oh. Ang sipag naman magkayod ng isa doon. Gagawa kami ng chocolate moron, kaya nagkakayod siya ng nyug.
Maraming maraming salamat guys sa pagsama sa akin at panonood. At doon sa mga hindi pa po subscriber, please don't forget to subscribe and big love shoutout sa aking buong team Lintik. I love you all guys. And bye. See you again on my next vlog. I love you all. Mwah. Ayan nga eh. Thank you so much. Love you ate. Love you self. Sa lahat-lahat. Love you Dubs. Love you Mama Koy. Love you Ate Koy. At sa buong Team Lintik, love you all guys. Bye-bye.